Ang siyang gumagambala sa kanilang katawang mortal ay malalaman sa kanilang mga palad, mga daliri, mabigat ng pabigat, mas malakas, mabigat. Mm. Oh, malalaman ng katotohanan. Oh, may may patay. May patay ba dyan? O maghihiwalay. Mm, mabigat po ba?
Oh, hindi mapipigilan, bibigat, bibigat.
O hindi mapipigilan yan. Pabigat ng pabigat.
Gagalaw, manginginig.
Mm. Manginginig.
Oh, nararamdaman niyo yan, ha?
O manginginig. O tek, mm, kuryente.
Oh, manginginig.
Tek, manginginig.
Oh.
Mm.
Ngayon na, yung isa, oh, yan.
Tek, mm, nandiyan na. Mm.
Oh, titigas, tigas ang mga kamay, tigas.
Oh, pabigat ng pabigat, matitigas yan. Oh, matitigas kung sinong gumagambala.
Kung may gumagambala.
Engkanto. Mm, tek.
Oh, may nararamdaman, tumitigas.
Oh, tingnan, tingnan nyo nga, bumibigat ba?
Pag tumitigas, may gumagambala sa inyo.
Bumibigat? O bumibigat?
Hmm, la, hiwalay, hiwalay.
Ka bumibigat?
Oh, yung isa.
Maghihiwalay. Mm, ito, meron. O, maghihiwalay. Tek. Mm, maghihiwalay. Pabigat ng pabigat. O, taas baba. Mm, tek. O, yan, tumataas.
Ilan?
O, tumataas.
Ilan ba?
Nanginginig.
O, manginginig na hindi mapipigilan. Mm, tek. Meron? Sige. O, mangliwanag sa kalangitan, iparamdam, banal na kuryente mula sa kalangitan, sa kanilang mga katawang mortal ay mararamdaman. Hmm, bigat.
Nanginginig na isa, oh.
Kuryente. May kuryente ba? Mainit. Hmm, init. Haring apoy sa kalangitan, ay akin pong inihiling. Mm, paramdam. O, mayroong init ba? O, tatango. O, tatango. O, pikit naman kayo ngayon. Pikit. Huwag po kayo magmumulat. O, nandyan na. Magandang kaliwanagan po, Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan at sa lahat ng mga banal anghel sa kalangitan. Kayo po ang siyang manguna po sa akin, Amang Liwanag sa kalangitan. Anghel tagapagbantay ng pangatlong mata, balintataw, ay akin pong iniling naway pagkalooban, buksan ang kanilang pangatlong mata, balintataw, upang masilayan kung sino man ang siyang gumagambala. Amang Jesus sa kalangitan, maaari po ba na ipasilay ang mga rebultong gawa ng mga aking mga kapatid? Mm, bukas mga mata, huwag kayong magmumulat. O, bukas ang mata. Mm. O, anong nakikita? Madilim, maliwanag. O, magsalita madilim?
Sa'yo ba to?
Madilim?
Ibabalik mo naman ko para
O, sige, ipikit mo lang. Huwag kayong ano kabahan. O, kapag may nakita kayo dyan parang pelikula, yun yun, ipinapasilay ng Ama sa Langit.
kasi binabayaran ko na
Amang Liwanag sa kalangitan, maaari po ba na ipasilay ang rosaryong gawa ng mga tao? Mm, ipasilay sa likod ng mga rebultong gawa. Mm.
yung malalaki.
Tingnan niyo mabuti yung gawa ng mga tao sa likuran. O may nakita ba kayo may sungay?
Di na, ang ganda nito ah. Papa.
Sino nakakita? Itaas yung right hand. May nakikita ka na? May nakikita na? Ikaw meron? Ikaw meron? Meron. Ipasilay aming Amang Liwanag sa kalangitan sa kanyang pangatlong mata balintataw. Aming Amang Jesus sa kalangitan.
Baka nandyan.
Ang mga gawa ng mga tao, mga santo ninyong gawa. Hmm, pasilay. Ikaw may nakikita? Meron. Nandiyan na. Ikaw meron? O anong nakikita? Liwanag, madilim? Liwanag, dilim. Liwanag. Ikaw, liwanag, dilim. O, ibig sabihin nasa baba ka naman ngayon. Ikaw, liwanag, madilim. Madilim. Ikaw, nasaan ka?
Sige na yung ano.
Dilim. Ikaw.
Ano?
Dilim. Amang Liwanag sa kalangitan, maaari po ba na ipasilay niyo po aming Amang Jesus sa kalangitan ang rebultong gawa ng mga tao at sa likod nito ay mapatunayan sa kanilang mga pangatlong mata at masilayan ng katotohanan upang isiwalat sa nakakarami.
Tignan mo kanina.
Mm. Oo. Saan na kayo? Ano nakikita mo may mga sungay? Kung may nakita kayong usok-usok na itim, mga kalaban yon.
Iyan mo yung paninda mo?
Meron.
Pang...
Nakita mo?
Kaya nga.
Huwag kayong matatakot. Ipasilay ang muka ng mga kalaban.
Sabi ko sa inyo thirty eh.
Mm.
Tapos hindi nyo na.
Paghaplos ng mga rebulto. Mm. O, may nakita?
Iyanan mo ito.
Nakita mo? Mm, tuno itim. Mm. Umalis ka dyan, di ka karapat dapat dyan. Umalis ka. Mm. Mm, tuno itim. Mm.
Ha?
Oh, tuno itim. Oh. Tuno itim. Mm, meron.
thirty ang kwan ko.
Meron, nakita mo. Sungay.
thirty na lang.
Oh, tignan nyo ngayon. Oh, tignan mo ang sinasamba ng mga tao, mga Diyos-Diyosan ng walang sa langit. Nakita mo ba may malalaking sungay? Ikaw. Kita mo?
Iyan mo ito. Ito.
May mata kayong nakikitang red dyan, ganon?
Wala.
Ikaw. Oh, bukas mata.
Busy kasi sila do. Dapat hindi kwan.
Oh, ikaw.
Dapat yung kwan nila ikwan.
Anong kita mo? Wala. Oh, bukas mata. Ikaw. Oh, bukas mata. Ikaw. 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 Liwanag lang. O, bukas mata. Ah, tuturuan ko naman kayo kung paano magdasal. Eh, ganun mo yung kanyo, mararamdaman yung banal na presensya. Tumingala kayo sa langit. Tapos, ipikit po kayo para maramdaman nyo. Tapos, ibigkas nyo po ito, no? Kapag may kilabot kayo sa katawan ninyo, pag kilabot, banal na presensya yun, no? O, ipikit ninyo. Magandang kaliwanagan po.
Kaliwanagan po.
Amang liwanag sa kalangitan,
Amang liwanag sa kalangitan.
Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Amang Jesus sa kalangitan.
Narito po ako sa bahay dalanginan, Amang liwanag sa kalangitan. Balutin niyo po ako ng kabal ng kaliwanagan. Linisin niyo po ang aking puso't kaisipan. Kung ano man po ang misyon at tungkulin ko po, ay gagampanan ko po. Amang Jesus sa kalangitan, humingi po ako ng tawad sa aking nagawang pagkakasala. Amang liwanag sa kalangitan, dagsang liwanag, biyaya na siyang ipagkaloob po sa akin sa oras at araw na ito.
Nakita na niya yan na.
Ano sabi niya?
Maraming salamat po, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan. Humihingi po ako ng kapatawaran mula pagkabata hanggang ngayon.
Ay, nabenta niyo ba ito?
Liwanag na siyang babalot sa aking katauhan. Naway, pagkalooban niyo po ako ng huling kasuotan na siyang
Ay,
Mama,
kakabal sa akin. Maraming salamat po at magandang kaliwanagan.
magkano yun?
O, ilagay sa puso. Wow, very good. Ano nakita niyo?
siya nga ang
Liwanag? Ikaw.
Magkano benta niyo?
Kinilabutan po ba kayo?
kasi nilang binibenta to.
Sino yung kinilabutan?
Ewan ko. Basta hindi ko, hindi.
Labutan, lamig ng hangin.
Malamig, ganun. O hangin, ano. O, ikaw.
Yung kasi ang pagyakap ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Kapatid, may nakikita ka? Sige, sabi mo, Ama sa langit. O, ayan, kinakausap ko. Ano nakikita mo? Saan ka? Liwanag ba nakikita mo? Opo, o anong sabi? Amang liwanag sa kalangitan, balutin ng kabal ng kaliwanagan ang aking kapatid. Naway lusawin niyo po mga dyablo na ito na siyang gumagambala. At kayo po ang siyang manguna po sa amin, Amang Jesus sa kalangitan. Naway po patawarin niyo po aking kapatid kung ano man po misyon tungkulin niyo po. Ipasilay po sa kanya ang iyong Amang Jesus sa kalangitan, Amang liwanag sa kalangitan.
Wala na.
Hmm, hindi mo ba yung mulat mata mo? Imulat mo nga. O, may pinapasilay.
Ayaw. May pinasisilay sa kanya.
Aming Amang liwanag sa kalangitan, maari po ba, Amang Jesus sa kalangitan, na ipasilay kung ano man po ang kanyang nais, kung ano man po ang inyong nais sa aking
Tatlo ba?
Nangangiti na siya eh.
kapatid, Amang liwanag sa kalangitan, at balutin ng kabal ng kaliwanagan.
Silayan na eh.
Maari po ba na ipasilay ang bahay dalanginan, Amang Jesus sa kalangitan, at kayo po ang siyang manguna po sa amin?
Astral na. <laughs>
Mm, tignan mo.
Okay, punta ka ng kalangitan.
Tignan mo kung nan nandyan ka na ba sa gate. Amang liwanag sa kalangitan, maari po ba na ipasilay ang hagdan, Amang Jesus sa kalangitan?
Ah, ano nakikita mo, sabihin mo na.
Kung ano nakikita mo, ibigkas mo, saan ka ba?
Kwento mo.
May ulap ka bang nakikita? Ano, liwanag? O ano, hindi mo lang maimulat mata mo. Tanggapin mo ang Ama sa langit. Tinatanggap ko kita, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat ng mabanal anghel sa kalangitan.
Maliwanag na maliwanag.
Maraming salamat po at narito na po ako sa inyong tahanan, bahay dalanginan. Tinatanggap ko po ang misyon at ang aking tungkulin na siyang ipagkakaloob sa akin ng buong puso at kaluluwa. Maraming salamat po at magandang kaliwanagan.
Ah.
Oh, mulat mo na mata mo.
Tatlo.
Oh, galing ah. Ibig sabihin, malay mo kung sino ka din. Magpapatuloy kayo. Eh kayo, nakita niyo ba yung liwanag?
Oo, basta bigay ko sa inyo.
Na maliwanag na maliwanag? Kayo, anong nakita mo?
May ano pa sila.
Bahala kayo kung alin yung bansa na.
Napakaliwanag?
Nagtanong pa sila sa sarili nila eh.
Kung bansa ba, bahala kayo.
Babalik kayo sa Sabado, tignan niyo, ma maano niyo yung mga banal anghel sa kalangitan, pwede
Bigay sa inyo bansa o
Kakaw makakausap nyo.
kayong magtanong. May ginagamit dito ng mensahera, pwede po kayong magtanong doon na pinapasukan ng banal na Espiritu.
Kakausapin kayo ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Diba? Anong na-experience mo naman?
Maliwanag.
Maliwanag na maliwanag.
Mama,
Hindi niya maimulat naman.
Dapat anak, ano, pinatingin mo na yung mukha.
Rebulto. Basta balik kayo dito ng Sabado, maganda dito, madaming kabataan.
Mas marami pa kayong mapagpapatawad.
Meron pa ba? This time I say, oo, ano rin.
Kaya lahat ng classmates nyo, mag-field trip tayo doon sa Pupunta na ba yun?
Wala na. Kinakanta ko. Wala na bang ganito to?
Ah, field trip nyo sa, sa kalangitan, ayaw nyo?
Oo. Kasi dito nag-astral, nakapunta sa kalangitan.
Asan yung delivery ko yung gabi? Wala na.
Kasi yan kasama dito.
Hindi mabuti.
So,
So for today's video, i-subscribe. Wait lang ah.
Magtinda kayo ng ganito na para may pera.